Hello, hello guys. Yan, dami nating customers. Ah, hi. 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 Shout out sa mga kabataan dyan. Ma, anong ulam? Kunayo, ah. Ma, ang daming bumibili. Ay, gatangan nyo, urayan nyo yung tita nyo, ah. Ang ating mga customers. Yan. Ay, si Eros. Hi. <laughs> Nagkapong ka rin. Ala, encourage batangan, ah. Tay video na kayo ni tito nyo. Ay, out, tinagtag lako na. Ate Wenny, asan ka? Ate Wenny. Pabili daw. Ang ating mga customers. So, ayan. Mga colored paper, mabenta. Awan pingken. Ayan na lang. Ito na na. Ating paninda. Ano ita? Ano ita, mama? Utap? Ano ita? Ano na dyan, anak ko? Ay, kasla lang candy. Bulutan na pa lang, ah. Ang tinapay. Ano no yung colored paper? Ha? So, yung ating mga ka-Team Kasari dyan, shout out, shout out. Maganda na po ang panahon dito sa amin, kaya mabenta na po yung ating soft drinks. So, shout out sa lahat ng ating mga viewers, mga OFW. <laughs> Hindi po tayo nakakapag-update, guys, kaya ito, tuloy-tuloy lang po ang ating actual bentahan. Ngayon, dahil nga ay busy-busy po tayo dahil maganda na nga po ang panahon. Yung school ay lumalabas na po yung mga bata, kaya tuloy-tuloy lang po yung ating ano natin. Ang ating mga paninda dito ay nagbebenta po tayo dito ng tinatawag na candy candy. So kami, malayo po kami sa bayan, mga nasa medyo bundok po kasi kami, kaya nakapagbenta po tayo ng gamot. Eh, medyo bawal po yung magbenta ng gamot, pero pagka ganitong malayo ka sa city ay okay lang po magbenta ng gamot ng mga over the counter. So ayan po, guys. Si Ate Winnie. Ayan, ang galing ka na. Ano nun yung magdo-drawing kayo? Ito ili, anak ko. Kagsukatan tayo ito ili. Na?
Pasok ti Ilocos?
Wen.
Bakit, may bagyo ba?
Di ba, ano, EDSA?
Oh. Ano masasabi mo sa mga subscribers natin, Ate Wendy?
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you sa inyo. So, yan, at pupunta kami sa bayan mamaya at tayo ay maggo-groceries ulit. So, wala na naman yung ating gin bilog, guys. So, tingnan nyo doon, wala na yung ating gin bilog. So, mahirap na pong kontrolin yung mga manginginom kasi tuloy-tuloy pa rin yung kanilang bisyo. So, ang ating pamatay na gamis, okay na naman ulit. Mabenta na naman kasi maganda na po ang ating panahon. So, tips lang po natin dito sa gamis ay wag po natin ibibilad sa, ay wag po natin pasisikatan sa araw kasi tinatawag dito, nagme-melt siya. Mabenta ang pambata ngayon sa atin, yung ating chukumani. Kukunti na rin yung ating chukumani. Mabenta, mabenta yung ating chukumani. So, yan. Oh, yan. Ating mga pambata dito ay mabenta, mabenta. So, yan. Ang ating mga chichirya dito sa baba, yan. Marami na naman tayong chichirya. So, favorite talaga nila yung mga yan, guys. So, yun ang ating tinatawag na, ala, baliktad pa yung ating Piattos, ma. Baliktad pa yung ating Piattos.